Ito na mga panyero ko ang ating masarap na tanghalian ngayon at dito, didetalye ko sa inyo ang ating mga rekado. Ayan, oh. Meron tayong bawang, luya at saka sibuyas. Siyempre, hindi mawala mga panyero ko yung manok. Ayan, oh, may manok tayo. Lalagay natin ng sayote. Ayan, oh, sarap ng sayote. Tapos ayan, hindi mawala ito mga panyero, ang pinakamasarap oh, sa tinola. Ang dahon ng malunggay. Oh. Bali yan mga panyero, ay ating igigisa. Okay. Simulan natin mga panyero. Ayan, magigisa na tayo. Maglalagay tayo ng mantika. Ayun. Tayong magic. Ayan, lagyan natin ng mamaya ng magic. Sarap yan. Ika nga, para mas masarap. Ngayon mga panyero, ito ang ating unang ilalagay. Ako pa mga panyero, pag ako nagtitinola o nagigisa, mas inuuna ko yung luya, ayan, no? Kasi pag inuuna raw ang luya, mas malasa yan. Tapos ngayon pala ilalagay yung bawang natin mga panyero, ayan. Yan yung mga bawang natin ilalagay. Sigurado mga panyero, ito yung napakasarap. Kaya saka natin pagsasamahin sila ngayon. Ayan, oh. Kasi pag inuna natin yung bawang, mas una siyang masusunog kaysa sa luya. Diba? Kasi pag nasunog yung bawang, ala, mapait na siya. Ito, lalagyan natin ang ating sibuyas. Ganun lang mga panyero kapag igisa ng tinola. Unahin mo yung luya para mas masarap. Mas malasa. Sayang wala tayong patis. Masarap sana may patis ito. Pero okay lang. Wala. Medyo namahal ang patis ngayon. Ito mga panyero, lalagay natin yung ating manok. Ito, yung ating manok. Kabili tayo ng kalahating kilong manok eh. Nga lang, medyo mahal ang manok ngayon. Kaya kalakalahati muna ang ating bibilhin. Hindi kaya mga panyero ng budget.
Ito mga panyero ko ay ating isasangkutsa muna yan bago sabawan. Kaya yan mga panyero, ating munang tatakpan. Okay. Ito na mga panyero ko yan, himayin natin ang ating dahon ng malunggay. So natin ilalagay sa ating napakasarap na tinola. Yan siya. Mas maraming dahon ng malunggay, mas masarap kasi ito ang pinakamagandang, ano, tawag dito, pinakamasustansiyang gulay raw. Kaya dadamihan natin ang malunggay. Fresh na dahon ng malunggay yan. Pinitas lang sa kapitbahay. Yan. Hanggat inaantay natin masangkutsa yung ating manok, maghihimay naman tayo ng dahon ng malunggay. Yan ay sinisigurado ko sa inyo mga panyero, yung napakasarap. Kung gusto nyo malaman, inyong subukan. Ayan o. Dami. Lalagay natin lahat yan, no? Ayan mga panyero, kaya nasangkutsado na siya. Ngayon, lalagyan natin ng sabaw. Saka natin pakukulan. Tinola nga yan, kaya mas maganda, mas maraming sabaw. Ayan. Ayan. Ngayon mga panyero, takpan ulit natin para siya kuluan ng kuluan. Para mas lalong sumarap mga panyero ko yan, lagay natin ng yan o, tanglad ang ating tinola. Ayan o. Pakukulan natin yan. Ayan o. Ngayon mga panyero ko, ayan, lalagay natin yung ating sili, ayan o. Meron tayong tanim na sili sa gilid ng bahay. Ayan, nagpitas tayo ng tatlong piraso. Tapos ilalagay natin yung sayote para lumambot na siya. Ayan, o. Yung malunggay may natin mga panyero ilalagay. Ayan. Saka takpan ulit natin mga panyero. Ayan o. Ngayon nagluluto tayo panyero ng ulam. Ito, magsasaing muna tayo. Para sabay maluto yung ulam, saka sabay maluto ang sinaing. Ayan. At tayo ay manananghalian na.
Ito na mga panyero ko, tikman na natin ating sarap na tinola. Ayan o. Naku po, lasang-lasa yung tanglad. Napakasarap. Lagay natin mga panyero ko yung the best na dahon. Oh. Malunggay. Siya na yan. Yan ang nagpapasarap ngayon dyan, yung dahon ng malunggay. Masarap na, masustansya pa mga panyero ko yan. Oh. Lagay natin lahat. Taob lang naman ang kaldero. Sa sarap ng tinola ko, tinola ni Panyero, ayan. Ayos! Okay na mga panyero, ayan ah. Pwede tayo kumain. Sarap.